Bakit may mga mayayaman na gold ang iniipon, samantalang ang mga bata ngayon ay puro Bitcoin ang tinitingnan at tayo namang karamihan nakakulong pa rin sa peso? So, ano ba talaga ang panalo? Kung gusto mong malaman kung saan mas magandang ilagay ang pera mo, sa peso ba na hawak natin araw-araw? Sa gold ba na matagal nang tinatawag na safe haven? O sa Bitcoin na tinaguriang digital gold? Manood ka hanggang dulo. Hahatiin natin ang analysis sa strengths, weaknesses, at kanino bagay ang bawat isa. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Unahin natin ang pinakakilala at pinakagamit sa lahat, ang peso. Kung hawak mo ang pera mo sa cash, savings account, o kahit time deposit, napakadali nitong gamitin. Ito ang pinakaliquid na asset na meron ka. Kung kailangan mo ng pambayad ng kuryente, pang-enroll ng anak, o emergency bukas ng umaga, peso agad ang solusyon. Hindi mo kailangan magbenta ng investment, maghintay ng buyer, o mag-alala sa biglaang pagtaas o pagbaba ng presyo sa market. Safe siya at very convenient. Pero dito pumapasok ang pinakamalaking kalaban ng peso, inflation. Isipin mo ito, noong twenty thirteen, ang one hundred thousand na hawak mo ay may mas malaking kakayanan kaysa ngayon. Mas murang pagkain, gasolina, at mga bilihin sa palengke. Halimbawa, thirty to forty pesos ang kilo ng bigas noon, pero ngayon, halos doble na ang presyo. Ang parehong one hundred thousand, kung iiwan mo lang sa bangko, bumababa ang tunay na halaga at lumiliit ang mabibili nito. Kahit nakatago pa ang pera mo sa savings account, hindi ibig sabihin nito ay lumalago ito ng sapat. Oo, may interest nga pero karaniwan zero point two five percent hanggang one percent lang kada taon. Samantalang ang inflation sa Pilipinas ay naglalaro sa three percent hanggang six percent yearly. Ibig sabihin, kahit kumikita ka ng konting interest, ang pera mo mas mabilis pa rin nababawasan ang tunay na value nito. Sa madaling salita, ang peso ay safe sa short term at napakagandang gamit bilang emergency fund o pang daily expenses. Pero kapag ang usapan ay long term, five, ten o twenty years, sigurado lugi ka. Habang tumatagal, unti-unti at tahimik na kinakain ng inflation ang halaga ng pera mo. At hindi mo agad mapapansin hanggang sa biglang bumigat ang presyo ng lahat ng bilihin.
Ngayon naman, tingnan natin ang gold. Bakit kaya maraming mayayaman, malalaking kumpanya o pati mga bansa ay nagtatabi ng gold sa kanilang reserves? Simple lang ang sagot, dahil ito ang kinikilalang pinakamatibay na proteksyon laban sa inflation at economic crisis. Kung iisipin mo, daang-daang taon na ang nakalipas pero gold pa rin ang tinitingnang sukatan ng tunay na yaman. Hindi tulad ng pera na kayang i-print ng gobyerno ng walang limitasyon, ang gold ay may natural scarcity at dahil dito, hindi basta-basta bumabagsak ang halaga nito kahit gaano pa kagulo ang ekonomiya ng mundo. Ano ba strengths ng gold? Una, ito ay tangible asset. Hawak mo physically bilang gold bars, coins, o kahit jewelry. May totoong presensya at hindi mawawala sa isang iglap tulad ng digital numbers account. Pangalawa, consistent itong tinatawag na safe haven. Kapag may global crisis, gera o matinding pagbagsak ng stock market, madalas tumataas ang demand sa gold, kaya umaakyat din ang presyo. Pero gaya ng lahat ng investments, may kahinaan din ito. Hindi explosive ang growth. Mabagal kumpara sa stocks o lalo na sa crypto. Steady ang galaw niya, kaya kung ang hinahanap mo ay mabilis na pagyaman, hindi ito ang tamang asset. May dagdag ding issue sa storage at security. Kapag physical gold ang hawak mo, kailangan mo itong itago sa ligtas na lugar, vault, sa bangko, o safety deposit box, at syempre may cost din yon. Para mas malinaw, tingnan natin ang historical performance. Noong twenty ten, ang presyo ng gold ay nasa halos one thousand two hundred dollars per ounce. Ngayon, nasa paligid na ito ng three thousand eight hundred dollars per ounce. Ibig sabihin, halos triple na ang value mo sa loob ng fifteen years. Hindi ito instant jackpot, pero malinaw ang steady growth at higit sa lahat, napanatili nito ang purchasing power. Kaya kung ang hanap mo ay seguridad at proteksyon laban sa pagguho ng value ng pera, gold ang sagot. Pero kung ang hanap mo ay mabilis na kita, baka mabitin ka dito. Ngayon, punta naman tayo sa pinakamaingay at pinakakontrobersyal sa lahat, ang Bitcoin. Sinasabi ng marami na ito raw ang digital gold ng modernong panahon. Bakit? Dahil limitado ang supply, hindi katulad ng pera na pwedeng dagdagan ng central bank. Ang Bitcoin ay may fixed cap na twenty-one million units lang. Kapag naabot na yon, wala nang madadagdag. Kaya marami ang naniniwala na habang tumatagal at lumalaki ang demand, tataas at tataas ang value ng Bitcoin. Ang lakas ng Bitcoin ay nasa growth potential nito. Balikan natin ang history. Noong twenty ten, wala pang one dollar ang isang Bitcoin.
Isipin mo, kung bumili ka ng kahit one hundred coins noon, halos wala pang five thousand pesos ang halaga. Pagdating ng twenty seventeen, umakyat ang presyo sa halos twenty thousand U S dollars. Noong twenty twenty-one, umabot pa ng sixty-nine thousand U S dollars bago muling bumagsak. At nitong mga nakaraang taon, patuloy pa rin itong naglalaro sa malalaking swings. Dito pumapasok ang katotohanan. Bitcoin is high risk, high reward. Pwedeng dumoble o trumiple ang investment mo sa loob lamang ng ilang buwan, pero pwede rin itong bumagsak ng kalahati sa loob ng ilang linggo. Ang volatility nito ay napakalakas kumpara sa kahit anong traditional na asset. May isa pang aspeto, ang regulatory risk. May mga bansang tinatanggap at niyayakap ang crypto, pero may iba ring mga bansa na nililimitahan o tuluyang ipinagbabawal ang paggamit nito. At dahil wala itong central authority, lahat ng galaw ay nakasalalay sa supply, sa demand at sa tiwala ng market. Kaya malinaw, ang Bitcoin ay bagay sa mga investor na handang sumugal. Kung ikaw ay may mataas na tolerance for risk, pwedeng magbigay ng malaking kita ang Bitcoin. Pero kung ikaw ay madaling kabahan at gusto ng steady at predictable na returns, baka hindi ito ang tamang asset para sa iyo. Tandaan, ang Bitcoin ay hindi katulad ng peso na ligtas para sa pang-araw-araw at hindi rin ito katulad ng gold na may stable na proteksyon. Ito ay isang matinding pagsubok sa iyong disiplina at risk appetite bilang investor. Ngayon, para mas malinaw, ilagay natin sila sa isang mesa at ikumpara ng direkta. Peso, gold, Bitcoin. Unahin natin ang peso. Ang lakas nito ay nasa liquidity. Ibig sabihin, madali mong magamit anumang oras. Walang hassle, walang conversion. Ito ang pera ng araw-araw. Kaya natural na dito napupunta ang emergency fund at short-term expenses. Pero kapag pinag-usapan ng long-term growth, dito siya bagsak. Dahil sa inflation, siguradong bumababa ang halaga nito sa paglipas ng panahon. Sa madaling salita, peso equals short-term safety pero long-term loss. Ngayon, ang gold, ito naman ang protector asset. Ang strength nito ay ang katotohanan kahit bumagsak ang stock market o magkaroon ng global crisis, nananatili itong valuable. May historical record ang gold bilang safe haven ng mga tao. Ang downside lang, mabagal kumita. Hindi ito asset para sa mga naghahanap ng mabilis na pagyaman, kundi para sa mga taong ang priority ay protection at preservation ng wealth.
At syempre, Bitcoin. Kung ang peso ay parang kalmadong tubig at ang gold ay parang matibay na bato, ang Bitcoin naman ay parang alon sa dagat. Mataas ang pwedeng itaas pero malakas din ang bagsak. Dito papasok ang high risk, high reward nature niya. Para sa mga adventurous na investor, malaking opportunity ito. Pero sa mga hindi handa sa roller coaster ride ng presyo, baka puro kaba lang ang dala nito. Kung gagawa pa tayo ng simpleng comparison table, ang peso, pinaka-safe at pinaka-liquid pero lugi sa inflation. Gold, stable, pang-proteksyon pero mabagal ang kita. Bitcoin, malakas ang growth potential pero sobrang volatile. Sa graph ng safety versus growth, makikita natin, peso ay nasa dulo ng safety pero halos walang growth. Gold ay nasa gitna, safe at may konting growth. Bitcoin ay nasa extreme ng growth pero kulang sa safety. Sa madaling salita, hindi ito kompetisyon kung sino ang best sa lahat ng sitwasyon. Ang tanong, ano ang bagay sa goals mo bilang investor? So, saan mo nga ba dapat ilagay ang pera mo? Kung short-term needs ang usapan, pangbayad ng bills, pang-emergency fund, o paghahanda sa mga biglaang gastusin, hindi mo matatalo ang peso. Dito siya panalo. Liquid, accessible at walang hassle. Kung kailangan mo bukas, nandyan agad. Kaya ang peso, bagay siya para sa mga immediate needs. Pero hindi mo dapat gawing long-term parking lot ng pera mo. Kung ang hanap mo naman ay long-term safety at protection, gold ang mas angkop. Sa panahon ng economic crisis, inflation, o kahit political instability, nananatili itong valuable. Kung gusto mong may asset na hindi basta-basta natitinag, dito ka sa gold. Pero huwag mong asahan na ito ay magpapayaman sa iyo ng mabilis. Ang role nito ay parang insurance ng yaman mo, proteksyon laban sa pagguho ng value ng pera. Ngayon, kung ang target mo ay growth at higher returns at handa kang harapin ang mataas na risk, doon papasok ang Bitcoin. Ito ang asset na pwedeng magbigay ng extraordinary gains. Pero dapat malinaw sa iyo na kasabay nito ay extraordinary risk din. Hindi ito para sa mga taong madaling kabahan sa market swings. Kung papasok ka sa Bitcoin, dapat malinaw na extra money lang ang nilalagay mo. Pera na kahit mawala, hindi sisira sa kabuhayan mo. Pero may mga balancing approach, diversification. Halimbawa, pwede mong hatiin ang pera mo depende sa risk appetite mo. Kung ikaw ay conservative, baka sixty percent peso, thirty percent gold, ten percent Bitcoin ang tama para sa'yo. Kung medyo aggressive ka naman, baka forty percent peso, thirty percent gold at thirty percent Bitcoin. Ang punto dito, huwag mong ipagsapalaran lahat sa iisang basket.
Sa huli, ang pinakamahalagang tanong ay hindi lang saan ba mas kikita, kundi ano ang bagay sa financial goals at personality ko. Kung ang priority mo ay peace of mind, piliin ang safety. Kung ang priority mo ay growth, tanggapin ang volatility. At kung gusto mo ng both worlds, paglaruan ng tamang kombinasyon. Ngayon, malinaw na. Wala talagang one size fits all na sagot. Hindi ibig sabihin dahil ang mayayaman gusto ng gold, dapat gold ka rin. O dahil ang mga younger generations mahilig sa Bitcoin, dapat sumabay ka rin. Ang mahalaga ay maintindihan mo kung ano ang strengths at weaknesses ng bawat option at i-align mo ito sa personal mong sitwasyon. Tandaan, hindi ito financial advice, kundi financial education. Nasa iyo pa rin ang final decision. So ikaw, kung may one hundred thousand ka ngayon, saan mo ilalagay? Sa peso, sa gold, o sa Bitcoin? I-comment mo na sa baba at pag-usapan natin.